Hello mga Palynarok fans! In today's video, gagawa tayo ng top level na discussion sa laging usap-usapan sa R O O community, yung current meta which is Paladin Origins Online, di ba? Na <laughs> bakit daw ang lakas-lakas ng mga Paladins, okay? Bakit daw hindi siya nina-nerf or kung kailangan ba talaga siyang i-nerf, di ba? Yun yung discussion for today. And ako, personally, di ba? Gusto ko ba siyang i-nerf? Siyempre, di ba? Kasi bias ako sa mga pare. Dapat pare lang yung malakas. And <laughs> eto, share ko lang yung experience ko. Kunyari, right now, three hundred or almost three hundred thirty K na yung combat power ko as in F two P. And eto yung stats na ginagamit ko during P V P. Makikita nyo, one hundred forty K na H P. Pero eto guys, syempre, during P V P, umangat pa yan. So, mataas din yung aking P D E F, M D E F, gawa ng aking buffs or yung buff ng mga pare. Meron akong physical and magical damage reduction, parehas seventy-eight percent. P V P damage reduction, one point four K. Meron din akong demi-human reduction, twenty-seven percent. Meron din akong medium reduction dito, five point eight percent. And meron ako dito mga resistances and neutral resistance, thirty-two percent. So yan guys yung stats ko during P V P. And eto guys yung experience ko lang ha, di ba? Real talk lang, okay? So three hundred twenty-eight thousand na combat power. Kapag ang nakakaharap ko sa P V P, mga three hundred seventy thousand, kunyari na mga player. Kahit anong class dyan except Paladin tsaka ano, yung champion na ng Asura, di ba? Lahat ng class dyan guys, ang taas ng survivability ng karakter ko, di ba? Kasi nga, puro pagpapakunat yung ginagawa ko sa karakter ko. Bukod pa sa mga skills ko dito na puro pampakunat din. Kaya ang taas na lang ng survivability nito, even if F two P yan. Kasi nga, doon ko binibuild yung aking karakter, doon yung focus ko. However, kapag Paladin na yung kaharap ko guys, di ba? Yung mga Palynarok na yan, three hundred twenty-eight kahit ang kaharap ko lang three hundred forty, three hundred fifty. Talagang gumagapang yung buhay ng karakter ko for some reason, di ba? Ganun kalaki yung difference ng firepower ng mga spender na Paladin sa mga ibang klase ng D P S. Kaya ako guys, kung ina-nerf siya, feeling ko kailangan siya talagang i-nerf or kailangan siyang bigyan ng consequences para di lang sila basta mag-sacrifice ng mag-sacrifice, things like that, okay?
Or i-abuse yung kanilang sacrifice build. Kasi ang nagiging dating, nagiging one-man army sila eh, or one-man show na parang kahit di mo na kailangan yung tulong ng ibang roles dyan, di ba? Pwede ka pa rin rumatrat at pumatay eh. Eh, yun yung mahirap dyan. Kaya madami ding nagrereklamo dito. And syempre, yung mga reklamo ng mga F two P na kagaya ko, mga hampas lupa, wala namang kwenta yun eh. Kasi nga, wala namang kaming ambag eh. <laughs> Pero guys, madami sa mga nagrereklamo dyan, mga spender. Okay? Bakit? Kasi, di ba? Isipin mo spender ka, eh, di ba? Nilalaro mo yung talagang gusto mo na class. Di ba yung mga spender dyan, ayaw naman talaga nilang mag-switch sa ibang class eh. Although, capable sila na mag-switch sa meta class, things like that. Ayaw nila mag-switch kasi nga, mas gusto nilang laruin yung talagang class na favorite nila. So, isipin mo na yung mga spender, no? Bakit ganito? Pare-parehas daw kaming nagta-top up. Pero bakit yung character ko parang bugok kaysa sa mga nakakasagupa ko na pali? Bakit sa kanilang dali-daling pumatay yung character ko, di ba? Bakit ganito? Di ba? Siyempre, yun na yung magiging mentality and mindset ng mayan, okay? So, normal lang naman na in most mobile games, yung mga ganyang meta-meta, may ganyan talaga eh. May mga nausong meta for every year, every season, every month, hanggang sa in-nerf siya. The problem is that kapag pinabayaan siya ng pinabayaan ng pinabayaan, dyan din nagki-quit yung maraming player. And therefore, nababawasan yung community and therefore, di ba, maaaring mamatay yung hype sa laro, okay, kapag pinabayaan yan. Kaya, expect na, I think, yung Paladin na yan, in-nerf talaga yan, okay, at some point. It's just a matter of time. Ngayon, sa tingin ko, mahirap pa siyang i-nerf kasi may ongoing na Odin's Cup. I think tatapusin muna to siguro bago siya i-nerf. Or baka hindi na. Pwede naman. Okay, baka biglang i-implement na kagad. And recently kasi itong ongoing na Odin's Cup na to, di ba? Eh bakit yung match ng ano, rug pull, di ba? Eh bakit ko konti naman yung ano, di ba kasi may parang infographics sila na pinapakita kasi nanonood ako ng mga laban dito. May parang infographics na pinakita na yung rug pull, ko konti naman yung Paladin sa lineup nila eh. Sa kanilang guild. Meanwhile, yung kalaban nila parang ang dami pa ring Paladins eh. Di ba? Actually, hindi naman ganun kakonti. Ayan o, meron pa rin eh. Di ba? Ayan o, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. And then, pito. Okay, pero eto, wala siyang kill. So, I would assume baka tank to na Paladin. So, I think madami pa rin silang Paladin guys sa kanilang elite lineup. Di ba? Meanwhile, sa kabila, Eto, Lord Knight. Okay, one, two, pero mababa ng star level. one, two, three, four, five. Eto, four star lang eh. six, seven na one star, eight, nine, ten. So, ten versus ilan yung kanina? Kalimutan ko tuloy. So, seven. So, ten versus seven na Paladin. I think hindi na yan ganun kalaki yung difference niyan. Di ba? And during this match, parang nilampaso ng Rugpull yung Laptail na parang nabigyan ng impression na, uy, parang may pang-break naman ng meta. Di ba? Yung kailangan ng madaming Paladins eh. I think ang ginawa lang guys ng Rugpull is, I think, na-discartehan lang nila yung lineup nila. Kasi ang ginawa nila, sa tingin ko lang, is that dinagdagan or dinamihan nila yung kanilang support and yung iba, di ba, hindi na dapat nagpapaka-D P S, di ba? Kung hindi ka naman talaga tunay na full-blooded na killer, hindi ka naman talaga gumagastos, di ba? Huwag ka nang mag-D P S. And yung iba dito, talagang utilities na lang. Ayan, oh, di ba? Ang dami nilang utilities dito sa baba, oh, puro zero kills, okay? Ngayon, what if kung ang kakasagupain nila is yung mga nag-abuse ng meta? One of them na naglaban na is yung Legends. Tignan yung Legends, guys. Abuse nila yan, oh. one, two, three, four, five, six. Bishop na yan, puro red. Title na pala din. Okay, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Di ba? Ayan yung talagang inabuse nila yung Paladin meta. Yan yung titignan natin. Kapag eto, nakapalag sila rito, pwede, pwede mong sabihin na, uy, talagang meta breaker yung ginawa ng Rugpull, ah, di ba? Na dinamihan nila ng support. Dinamihan nila, I think, ng Alchemist. Okay, madami yata silang Alchemist. one, two, three, four, five. Grabe, six. So, anim na Alchemist versus dito sa kabila, parang one, two, three, four. So, apat lang. Okay. So, doon pa magkakaalaman yan, guys. Pero, ang tanong kasi dyan, group wars kasi ito eh. Di ba? Eh, ang nirereklamo ng iba, yung three v three and five v five. Di ba? Kung saan talagang mananaig yung firepower ng isang Paladin. Okay? So, first, tignan muna natin bakit ba lumakas ng lumakas talaga yung firepower ng Paladin sa larong to, Ragnarok Origin. Kasi ako, nilaro ko rin dati yung Ragnarok Eternal Love, pero di ganun katagalan, siguro one year lang. And during that time, diba? So, nakikisali-sali din ako sa P V P. Eh, yung character ko noon is Rogue. So, laging naka-hide and then nanonood lang ako usually.
Eh, yung mga players doon or yung mga ibang class doon, nakakapalag sa Paladin eh, di ba? Meanwhile, dito talagang ang hirap nilang pumalag sa Paladin yung ibang classes diyan, okay? Ano ba yung notorious na reason or ano ba yung pinadahilan bakit ang lakas ng Paladin dito? Siyempre, dahil sa kanilang skill, eto guys, yung ano, ba tawag dyan? Martyr's Reckoning. Or eto ata yung sacrifice talaga, di ba, na skill. Na eto, ano ba yung ginagawa nito guys, no? So basically, sacrifice mo lang yung own H P mo to deal a massive damage to the enemy by causing your next five normal attacks to deal an extra. Okay, so force, so force, ano siya, neutral physical damage. Ibig sabihin, hindi na pwedeng baguhin yung element na yan. Talagang neutral na yan. Okay, and two times five percent of your max H P. With each normal attack, you will lose five percent of your max H P. This effect lasts fifteen seconds. So, level one pa lang yan. What if? So, level one pa lang yun. What if ni-level five ko siya? Okay, so neutral pa rin. Pero, <laughs> three point six percent or three point six yung kanyang multiplier times five percent of your max H P. With each normal attack, you will lose five percent of your max H P. Di ba? Grabe, no? And meron ba siya ditong additional? Yung attack na galing sa ano, Martyr's Reckoning na yan, ignores flee and gear physical defense. Grabe, no? But is unable to ignore refinement level or physical defense and damage reduction. So, technically, sinasabi dito guys, ang pang-counter mo lang sa kanya is yung refinement na physical defense mo and yung mga damage reduction, which is yung mga medium, mga demi-human, and yung mga neutral resistance. Yun yung mga pang, ano dyan, pang-counter mo dyan. So, basically, etong attack nila na to guys is based on H P. Eh, ang problema kasi guys sa larong to, ang bilis magpataas ng H P eh. So, technically guys, kapag once na pinatas talaga ng pinatas nila yung H P nila, talagang magko-compound yung damage nila based on this, uh, Martyr's Reckoning na yan. Okay, na binabuff nila sa sarili nila. Diba? Eh, ang Paladin, eh, known yan na matataas talaga yung H P ng mga yan eh. You have their Fortitude. Ito ata yun. Ayan o, permanently increase their max H P by three percent. Pero pag ito, ni-level five mo pala, fifteen percent kaagad. Meron ba sa kanila dito sa Crusader? Meron ba? Ito nga, yung Fate. Okay, increases their max H P by three hundred. Pero pag minax level mo yan, nagiging three thousand kaagad guys. Grabe no.
And syempre, bukod pa dyan guys, dito sa larong kasi to, Ragnarok Origins, nandun pa yung mga cards na, ang daming cards dito guys, puro percentage H P, di ba? Na lahat ng yan, pag sinuot nila, talagang magko-compound yung kanilang H P. Parang normal sa Paladin yung two hundred thousand plus na H P eh, di ba? Bukod pa dyan, na-introduce pa dito guys yung mga Sigil, na yung mga Sigil, okay. Ang dami din dyan H P, okay, ayan o, okay. Ayan o, di ba? Pag ni-level up or in-upgrade nila ng in-upgrade yung kanilang mga Sigil na may mga plus H P, talagang magko-compound yung damage nila sa kanilang sacrifice, okay? And bukod pa dyan, syempre, nandyan din yung epekto ng mga refinement special effect, di ba? Which is, eto ata yung ginagamit nila guys na sight. And dito, makikita mo, ayan o, attack speed. Ito yung immobilize, kaya ang hirap nilang ano guys, uh, takbuhan. Last na nga ng boss nila, ini-immobilize ka pa nila, okay? And then, <laughs> yung H P consumption nila, binawasan pa, visit na yan, ng thirty percent. So, binawasan nila ng thirty percent yung five percent. Parang gano'n natin pagkakaintindi ko dyan. Yung charges ng kanilang Martyr's Reckoning, eto ata kasi limang ano lang eh. Limang attack lang, okay. Parang yun yung pagkakaintindi ko dyan. Ayun no, so five normal attacks, di ba? Kada buff nila, five normal attacks. Pero, kapag na-upgrade mo daw, okay, tataas daw yung charges. I'm not sure kasi wala akong paladin eh. Oo, siguro, gano'n yun kasing cooldown nito, five seconds lang eh. So, ibig sabihin, pwede nila tong i-cast ng i-cast. So, technically, yung number of attacks siguro yung ano, binabanggit dyan. Another attack speed ulit, refine ten. And then, kapag na-refine fifteen mo, unlimited charges, di ba? Kaya once na binuff nila yung Martyr's Reckoning for fifteen seconds, pwede ka nilang ratratin, ng ratratin, ng ratratin. And makuha nila yung full effect ng ano na to, three point six times five percent of your max H P. Okay? Ngayon, supposed to be, ang downside nito guys is, uh, you lose five percent of your max H P. Na ito guys, na-observe ko to sa ano, sa Ragnarok Eternal Love dati, yung mga nag-sacrifice build na mga paladin. Talagang pag nakipaglaban sila, gumuguhit yung kanilang H P kada pitik nila or kada palo nila. Meanwhile, <laughs> sa larong to guys, ang problema kasi is that, yes, nababawasan ka ng H P, pero inintroduce yung Mashigil eh, di ba?
In-introduce yung magic heal kung saan marami sa mga to guys, pwede niyang i-regen yung ano mo, H P mo. Bukod dyan, meron ka pang mga additional pet na hinihil ka, binibigyan ka niya ng parang life steal, binibigyan ka ng shield. So technically, parang ang daming work around para hindi nila gaano damang-dama itong consequences na to na five percent of your max H P eh, natatapyas ng natatapyas, di ba? Kada attack nila. Okay? So, sa tingin ko, di ba, yun yung talagang dahilan bakit napakalakas ng firepower ng mga Palinarok na yan, mga Paladins, okay? Unang-una, bilis nila magpataas ng H P. Second, you have the support of cards and sigil. Third, you have the support sa refinement ng iyong ano, weapon, and then, of course, yung support ng mga pet mo, di ba? Di ba? Dapat kapag ginagamit ng Paladin yung kanilang Martyr's Reckoning na yon na skill, I think hindi lang dapat five percent ng kanilang H P yung consequence eh. Dapat dagdagan nila yung additional consequences dyan eh. And now, eto na nga yung isa sa mga kumakalat ngayon na ano, parang nerf daw sa Paladin. <laughs> Okay? So, eto yung screenshot na to, na eto guys, nanggaling daw sa Taiwan. Eh, pag Taiwan kasi Chekwa yan eh. And then, itra-translate into English. Eh, kapag tina-translate mo kasi ang isang ano, bagay, things like that, hindi siya ganun ka-accurate. So, eto daw yung translation niya in English. In P V P, Berserk will be adjusted from only calculating refined physical defense to calculating all defense values. Pero, wala namang Berserk skill ang ano eh, Paladin eh. Di ba? Pag tinignan mo rito. Ang Berserk skill, nandun pa sa ano, nandito sa Swordsman, which is eto lang siya, which is additional physical attack lang yan eh. So, maybe baka maling translation na kaagad yon. Number two, Martyr's Reckoning adds a deceleration effect. So, pagkakaintindi nyo yan, I think movement speed kasi hindi naman niya sinabing attack speed eh. So, deceleration, mabawasan daw yung kanilang movement speed by how much, hindi naman parang sinabi dito. So, kunyari, babagal siyang gumalaw, pwede na siguro, di ba? Kasi kapag bumagal siyang gumalaw, once na kinas niya yung kanyang Martyr's Reckoning, pwede siguro na siyang takbuhan ng mga long range classes, di ba? Or pwede siyang i-kite, something like that. And ako rin na pare, di ba? Once na ano, kasi hindi nila ako kayang i-one hit. Kaya nila akong ratratin. And then, dadapa ako in a few hits, pero hindi nila kaya akong i-one hit. So, technically, mas nakinas nila. Okay, binanatan nila ako, kunyari. Pwede pa rin ako, or may chance ako na tumakbo sa kanila eh. So, I think pwede na siguro yan. Pero may sinabi pa rito, the normal attack damage will increase by thirty percent.
So, <laughs> babagal yung takbo nila, pero yung kanilang normal attack damage, tataas pa ng thirty percent. So, parang medyo mahirap pa rin. Okay. So, titignan pa natin kung paano mag-play out yan, kung ano yung klaseng effect na yan, <laughs> kung totoo man yan. And then, the third, uh, Perseverance has been added to ignore twenty percent of the physical defense effect. Eh, Perseverance, para nung tinitingnan ko dito, wala naman silang skill na ano eh. Perseverance eh. So, pag brinouse ko to, wala eh. Di ba? Wala namang perseverance dyan eh. Pero baka ang tinutukoy niya is eto, di ba? Pero kasing Martyr's Reckoning, ignore ano kagad yan eh. Ignore physical defense kagad yan eh. What if hindi na siya ignore physical defense pero, di ba? Ignore ano lang siya or thirty percent na lang yung pwede niyang ignore. Ibig sabihin, at least magkakaroon na ng silbi, di ba? Yung aking mga ano rito, physical defense kapag hindi nag-crit yung Paladin, di ba? Pwede na rin siguro yon, okay? Pero ako, personally, ano ba yung gusto ko na ano, nerf kay Paladin? Sa tingin ko, pwede na rin yun, yung, uh, decrease movement speed siguro, yung talagang mabagal na mabagal. Yes, malas kang humampas, wish it ka, pero habulin mo ko, wish it ka, <laughs> di ba? Yung bagal mong maglakad or tumakbo, di ba? Di ihampas mo na lang yung spear mo sa sarili mo or sa pego-pego mo, di ba? At least doon masusubukan yung skill ng mga ano, mga long range na classes para i-kite, di ba? Yung mga melee classes, things like that. And second, in combination sa ano, uh, movement speed, attack speed dapat bawasan din kapag kinast niya yung Martyr's Reckoning. Para yung mga paladin, mag-invest din sila sa attack speed and hindi lang sila basta-basta puro investment sa ano, critical, di ba? Last na nga ng bawas nila, last pa ng attack speed, and last pa ng critical nila. Eh kung bawasan mo yung attack speed nila, di ba? Hindi madidivide ngayon yung attention ng mga paladin. Okay, dapat di pala ako nagpo-full critical. Dapat haluin ko muna ng attack speed. Things like that. Okay. Pero para sa akin guys, no, ang pinaka gusto ko talaga is, I think panindigan niya yung sacrifice build. So, paano mangyayari yon? I think, once na kinas niya yung sacrifice or yung kanyang Martyr's Reckoning, okay, bawal siyang i-heal, bawal siyang ma-receive ng shield sa lahat ng bagay. Whether shield na galing sa player or shield na galing sa pet, dapat bawal yon. And then, bawal siyang mag-regen, diba? Kunyari, yung mga shigil dito, okay.
Kunyari yan, yung mga deadlock aura na yan, okay, dapat bawal na bawal yan. So, technically, kada hampas niya, talagang five percent ng kanyang H P nababawas lagi. Therefore, kapag may hinampas siya ng hinampas na makunat-kunat and hinil lang siya ng hinil, I think, di ba, talagang madededok siya, okay? Dapat, yes, okay, bibigyan kita ng malakas na ano, firepower, pero, okay, panindigan mo yung sacrifice. Hindi ka pwedeng i-heal, bawal ang shield, bawal ang regeneration, bawal lahat, okay? And ayun lang, so syempre, yun lang yung opinion ng isang hampas lupa, F two P, walang ambag, and wala akong pakialam sa inyo, okay? Basta ako, dapat i-buff lang ng i-buff yung pare. Dapat pakunatin pang pare, di ba? Dapat pwedeng, ano, pagpatungin ng, ano, Azamsho tsaka Kyrie, okay? Dapat ang malakas pari lang. That's it. Thank you and bye-bye. Like and subscribe.